Mas nagiging exciting ang biyahe, lalo na kung ang inyong pupuntahan ay hindi pamilyar.
Medyo malalaki talaga yung mga alon. That's why hindi malabong mabasa.
Walang ideya kung ano ba ang inyong dadatnan.
I didn't expect this. Ang ganda ng buhangin. Mamaya papakita namin sa inyo yung itsura ng island.
Tulad na lamang ng aking pupuntahan ngayon, ang probinsya ng Camarines Norte. Marami na mga kilalang destinasyon ang nagpakilala sa probinsya. Ganun pa man, mas marami pa rin talaga ang mga lugar na hindi pa natutuklasan ng karamihan. Napapaligiran ng kabundukan at karagatan ang probinsya. Kaya naman, mga yamang tubig ang marami sa kanila. Isa nga sa aking mga napuntahan ang Busay Waterfalls. Matatagpuan ito sa bayan ng Santa Elena. 15 minutes walk lamang ito mula sa highway. Hindi ito mahirap puntahan dahil sementado na ang hagdan pababa dito. Napakalinaw ng tubig, pero bago maligo, mukhang kailangan mo muna ng kaunting warm-up dahil may kalamigan ang tubig dito. Kung naghahanap ka naman ng mas madaling puntahan, yung accessible for everyone, maaari niyong puntahan ang Malatap Falls sa bayan naman ng Labo. Pagbaba mo ng sasakyan, sasalubong na agad sa'yo ang lumalagaslas na tubig ng waterfalls. Tila ba ay nangahalina ang ganda. Ang binabagsakan ng tubig, malawak na rock formations na siyang nagbibigay ng kakaibang ganda sa Malatap Falls. Community-based destination ang lugar, kaya naman malinis at napapanatili ang kagandahan nito. Mula Labo, bumiyahe naman ako sa bayan ng Paracale. Ang bayan kilala bilang mining capital ng probinsya. Kakaiba dito dahil kung ano ang ikinaganda ng kanilang dalampasigan, ganun din kasagana ang ginto sa kanilang karagatan. Kaya naman, makakakita ka dito ng mga nagmimina sa dalampasigan. Tawag dito ay pag-aakaw, isang tradisyonal at mas ligtas sa paraan ng pagmimina ng ginto. Dahil nakaharap ang probinsya sa Pacific Ocean, malakas ang mga alon dito. Kaya naman naging atraksyon din ito. Lalo na noong sinimulan ang surfing activity sa Bagasbas Beach dito sa bayan ng Daet. Perfect ang Bagasbas surfing sa mga beginners at gustong maka-experience. Purong buhangin kasi ang babagsakan mo hanggang sa malalim na bahagi ng dagat. Kaya naman safe dahil walang batuhan na madadaanan. Kung hilig mo naman ang mag-relax at magmuni-muni, para sa iyo ang susunod nating pupuntahan, ang Mercedes Group of Islands. Mag-island hopping at puntahan ang mga nagagandang isla sa bayan ng Mercedes. Unang isla na aking narating, ang Quinapaguian Island.
Ayan guys, andito na tayo ngayon sa Quinapaguian Island, our first island to visit dito sa bayan ng Mercedes. And hindi masyadong maganda yung panahon ngayon, pero medyo umaraw na ngayon. Wait lang, mababa. Medyo mahirap. Ayan.
Woo! Finally! Ilang oras tayo naghintay na tumila ang ulan, pero yun, we're here! Ganda dito. I didn't expect this. Ang ganda ng buhangin. Mamaya papakita namin sa inyo yung itsura ng island. Magpapalipad tayo ng drone and hopefully huwag na umulan para mas makapag-feature tayo ng magandang lugar dito sa bayan ng Mercedes.
Ito naman ang Apuao Pequeña. Ang isla, tinaniman ng mga pine trees, kaya naman para kang nasa Baguio with a twist. Dito kadalasan ang pananghalian ng mga turistang bumibisita.
Andito naman tayo ngayon sa second island. Ang tawag dito is Apuao Pequeña. And yung kabilang island naman na pwedeng tawirin kasi nagdudugtong lang sa kanya is Buhangin. Ang tawag naman is Apuao Grande. Well, most of the tourists dito pupunta sa Apuao Pequeña, but before, ang tawag dito is Bunot. Kasi nga, ang ibig sabihin, bunot. Dati kasi wala mga puno dito and puro bunot lang yung makikita mo dito since nadadala siya ng malalakas na alon. But since naisip ng owner na taniman ng mga pine trees, so I think mga 20 or 30 years na yung mga nakatanim dito. And kaya napalitan yung pangalan niya. And as you can see naman, sobrang ganda ng naging resulta. And dito usually nag-overnight yung mga turista kapag day tour, tatlo yung island or 2 to 3 islands yung pupuntahan. Kapag overnight naman, umaabot yata ng 5 and may mga sandbars pa na pupuntahan. Depende kung dumating kayo is low tide or high tide, mararating nyo yung mga yan. And wala na kayong kailangan problemahin kasi yung tour operator na or may mga tours na ino-offer na dito, kaya less hassle.
Mula sa mga isla ng Mercedes, may isang isla naman na mapupuntahan din sa bayan ng Capalonga. Sikat dito ang napakahabang sandbar.
Hello guys! Andito pa rin tayo ngayon sa Camarines Norte and right now, andito naman tayo sa Pulo, Guanlo dito sa bayan ng Capalonga. And ito yung isa sa mga town na malapit sa Quezon Province. That's why kung taga Quezon ka, maaari mo itong puntahan ng walang kahirap-hirap. But anyways, ang papunta dito is around 45 to 1 hour kung manggagaling ka sa bayan ng Capalonga. And dito pwede ka mag-overnight and the best time to go here is high tide. And then, hintayin nyo na mag-low tide para makita nyo tong sandbar. Itong kahabaan na to. And sobrang haba niya. And of course, mas maganda naman kung may tubig para mas makapag-swimming ka. And dito pwede mag-overnight.
And mura lang ang entrance. And another information guys and tip kapag pupunta kayo dito sa Camarines Norte, especially kapag mag-island hopping kayo, make sure na may dala kayong dry bag or something to secure your items na hindi pwedeng mabasa like gadgets and mga equipments. Kasi since nakaharap ang Camarines Norte sa open sea, medyo malaki talaga yung mga alon. That's why hindi malabong mabasa or papasukan ng tubig yung inyong mga sasakyang bangka.
Marami pa talaga tayong nakatagong lugar sa Camarines Norte. Maging kwento ng nakaraan, ngayon naiibahagi na natin sa kasalukuyan. Minsan, masarap din talaga mag-explore sa mga bagong destinasyon. Sa simpleng pagbisita natin sa isang lugar, nakakapagbahagi tayo sa iba ng mga magaganda nating karanasan. Naipakilala natin ang mga bagong tuklas sa simpleng paraan. Hindi natin alam, natutulungan na rin pala natin ang isang komunidad. This is Juan, and that's a story.